Ang isip ng tao na kayang umisip at maniwala ay kaya nitong makamit. Ngayon, pag-isipan mo, paano kung sabihin ko sa iyo na ang sikreto sa tagumpay ay hindi ang paghihintay sa resulta, kundi ang kumilos na para bang totoo na ito ngayon? Parang katawa-tawa, hindi ba? Gayunpaman, sa tila paradoksong ito mismo nakatago ang susi sa pagbabago ng iyong buhay. Karamihan sa mga tao ay naniniwala na kailangan muna nilang makamit ang isang bagay bago sila makaramdam ng kumpiyansa. Sinasabi nila, kapag may pera ako, mas maganda akong mananamit, o kapag na-promote ako, mas panatag akong magsasalita. Ngunit ang natuklasan at personal na naranasan ni Napoleon Hill ay baligtad ang lohikang ito. Ang sikreto ay baliktarin ang ayos. Ito ay tungkol sa pagkilos ngayon na para bang nakamit mo na ang iyong mga layunin, dahil ang mundo ay hindi tumutugon sa iyong inaasahan, ito ay tumutugon sa iyong ipinapakita. Mag-isip sandali, ilang beses ka nang pumasok sa isang silid at, nang walang sinasabi ang sinuman, agad mong naramdaman kung sino ang tila nangingibabaw sa sitwasyon. Ang tindig, ang tingin, ang tono ng boses, ang paraan ng paglalakad, lahat ng ito ay nagbibigay ng enerhiya na hindi nakasalalay sa bank account o posisyon sa trabaho. Ito ang vibration ng isang taong nagpasya na kumilos bilang may-ari ng sarili niyang buhay. Ang kinukumpirma ng modernong agham ay kapag inampon mo ang kaisipan at pisikal na tindig na ito, isinasalin ito ng utak bilang katotohanan. Ipinakita ng mga mananaliksik ng Harvard na ang mga atleta na naglarawan lamang sa kanilang mga ehersisyo sa isip ay nagpakita ng tunay na pisikal na pagpapabuti. Hindi lubos na naiba ng utak ang katotohanan at ang matinding naranasan sa pag-isip. Kung ito ay gumagana para sa mga kalamnan, isipin kung ano ang magagawa nito para sa iyong pagpapahalaga sa sarili, iyong mga pagpili, at ang paraan ng pagtingin sa iyo ng iba. Naranasan din ito ni Napoleon Hill. May panahon na tila bumabagsak ang lahat, mga utang, pagdududa, maging ang kanyang pamilya ay nagtatanong kung sulit pa bang ipagpatuloy. Isang hakbang na lang siya mula sa pagsuko, mula sa paghihintay ng mas magandang panahon. Ngunit nagpasya siyang kumilos na para bang isa na siyang tagapayo ng mga dakilang pinuno. Nagsimula siyang gumising ng maaga, magbihis ng mas desente, mag-aral na para bang hawak na niya ang posisyong iyon. At sa mismong yugtong ito lumabas ang imbitasyon upang makipagtulungan kay Franklin Delano Roosevelt, na noon ay presidente ng Estados Unidos. Hindi ito nagkataon. Ito ang natural na kahihinatnan ng pagkakaroon ng pagtanggap sa panloob at panlabas ng identidad na hinahangad niya. Ito ang pangunahing ideya: kapag nagsimula kang kumilos na parang isang taong nakamit na ang kanyang hinahangad, ang iyong isip ay muling magprograma sa iyong katawan, ang iyong enerhiya ay nagbabago, at ang mga tao ay tumutugon ng iba. Para bang sinisimula ng universo na kilalanin ang isang bagong frequency sa iyo. At pag-isipan mo, ilang beses ka nang nawalan ng pagkakataon sa pagpasok sa isang pulong na may dalang kawalan ng kapanatagan.
Ilang beses ka nang hindi napakinggan dahil hindi ka naniniwala sa sarili mong boses. Paano kung nagposisyon ka bilang isang taong karapat-dapat sa respeto mula sa pinakaunang sandali? Ang mundo ay tumutugon sa iyong ipinapakita. Kung pumasok ka sa isang lugar na nalulumbay, puno ng pagdududa, ipinapadala mo ang pagkatalo. Ngunit kung pumasok ka na may gaan ng isang taong naniniwala sa sarili niyang kinabukasan, kahit hindi mo pa nakikita ang resulta, nagiging kaakit-akit ka. Napapansin ka ng mga tao, bumubukas ang mga pinto, lumilitaw ang mga pagkakataon. Hindi dahil niloko mo ang iyong sarili, kundi dahil nagpasya kang isabuhay ang iyong pinakamahusay na bersyon bago ito makilala. Ito ay hindi pagpapanggap, ito ay aktibong pananampalataya. Ito ay ang pag-aayon ng isip, katawan, at espiritu sa nais mong makamit. At kung mayroon pa ring pagdududa, nagbibigay ng pampalakas ang agham. Ipinapakita ng mga pag-aaral sa neuroscience na ang pag-uulit ng mga kumpiyansang tindig ay nagbabago pa nga sa biochemistry ng katawan, na nagpapataas ng mga hormone na konektado sa kumpiyansa at nagpapababa ng mga naugnay sa stress. Kinukumpirma ng katawan ang isip at kinukumpirma ng isip ang katawan. Ito ay isang siklo ng pagpapalakas. Ang tanong ay, patuloy ka bang maghihintay ng panlabas na patunay upang tuluyang maniwala, o gagawin mo ang unang hakbang at kikilos na para bang ang nais mong maging bukas ay nandito na ngayon? Dahil maniwala ka, ang mundo ay tutugon ng eksakto sa paraan na pipiliin mong ipakita ang iyong sarili. Isa sa pinakamalaking pagkakamali na humahadlang sa mga tao na makamit ang kanilang mga layunin ay ang kawalan ng kalinawan. Karamihan sa mga tao ay malabo ang pangarap, sinasabi na gusto nila ng mas magandang buhay, mas maraming pera, mas maraming kalayaan. Ngunit ano ba talaga ang ibig sabihin niyan? Ang mabuhay ng maayos ay maaaring maging kahit ano. Para sa ilan, maaaring ito ay ang manirahan sa isang simpleng bahay na may kapayapaan at katahimikan. Para sa iba, maaaring ito ay ang paglalakbay sa buong mundo, pagtatrabaho mula sa kahit saan, at pagbuo ng isang negosyo. Kung hindi mo tumpak na tinutukoy kung ano ang gusto mo, hindi malalaman ng iyong isip kung saan pupunta, at pagkatapos ay mananatili ka sa parehong lugar, puno ng magagandang intensyon, ngunit walang direksyon. Pinahirapan si Napoleon Hill sa pagkatuto ng araling ito. Sa loob ng maraming taon, naramdaman niya na para siyang barkong anuran, puno ng mga ideya at sigasig, ngunit walang malinaw na landas. Gigising siya na gustong manalo, ngunit hindi niya talaga alam kung ano ang ibig sabihin ng tagumpay para sa kanya. Nagpatuloy ito hanggang sa tanungin siya ni Andrew Carnegie ng isang tanong na nagbago ng lahat: "Alam mo ba ng eksakto kung ano ang gusto mo mula sa buhay?" Napagtanto ni Hill na hindi niya alam, sinabi lang niya sa kanyang sarili na gusto niya ng tagumpay, ngunit hindi niya mailarawan kung ano ang magiging hitsura ng tagumpay na yon.
At mula sa puntong iyon, nagsimula siyang magsulat, na may halos detalyeng parang operasyon, kung ano ang gusto niya para sa kanyang buhay, ang bahay kung saan siya titira, ang regular na gawain na magkakaroon siya, ang epekto na nais niyang iwanan sa mundo. Hindi siya sumulat na para bang ito ay isang malalayong posibilidad, kundi bilang isang hindi mapag-uusapang kontrata sa kanyang sariling kinabukasan. Mula sa ehersisyong iyon, nagbago ang lahat. Nagsimula siyang gumawa ng mas mabilis na desisyon upang makita ang mga pagkakataon ng mas malinaw, at tila pa nga ang universo ay nagsimulang mag-ayos ng mga piraso upang tulungan siya. Ngunit hindi ang universo. Ito ay ang kalinawan na gumabay sa kanyang isip upang salain ang mahalaga at itapon ang nakakaabala. Kinukumpirma ng agham ang lohikang ito. Ipinapakita ng pananaliksik sa cognitive psychology na hindi mahusay ang utak sa paghawak ng malabong impormasyon. Kapag sinabi mo, "Gusto kong kumita ng mas maraming pera," walang malinaw na tagubilin para sa subconscious. Hindi nito alam kung ang mas marami ay nangangahulugang $100, $1,000, o $10,000. Ngunit kapag sinabi mo, "Gusto kong kumita ng $20,000 bawat buwan pagsapit ng Disyembre sa sarili kong negosyo," sinisimulan ng utak na humanap ng mga totoong landas upang gawing aksyon iyon. Ito ay parang pagbibigay ng tumpak na koordinasyon sa isang iya. Maaaring magkamali ka pa nga ng liko, ngunit mayroon ka ng destinasyon. Isang malakas na halimbawa ay ang kay Wilma Rudolph. Ipinanganak siyang premature, nagkaroon ng polio at scarlet fever, at idineklara ng mga doktor na hindi siya kailanman makakalakad. Ngunit nagkaroon siya ng napakalinaw na pananaw sa kanyang sarili na hindi lamang naglalakad, kundi tumatakbo, nagtatala ng mga rekord, nananalo. Ang kalinawang ito ang nagpatatag sa kanya sa masakit na mga ehersisyo, pagsuway sa mga medikal na pagtataya, hanggang sa siya ay naging pinakamabilis na babae sa mundo. Ang kwentong ito ay hindi tungkol sa swerte, ito ay tungkol sa pagtutok. Ito ay tungkol sa pamumuhay araw-araw na para bang ang resulta na iyon ay nasa harap na ng iyong mga mata. Ngayon, isipin ang iyong sariling buhay. Ilang beses mo nang sinabi, "Gusto kong mamuhay ng mas maayos," ngunit hindi mo tinukoy. Ilang beses ka nang nawalan dahil ang layunin ay napakalawak upang bigyan ka ng direksyon. Ang kawalang katiyakan na ito ay parang paglalakad sa ulap, gumagalaw ka, ngunit hindi ka nakararating kahit saan. Natuklasan ni Hill na ang kalinawan ay hindi isang maliit na detalye. Ito ang pagkakaiba sa pagitan ng pangarap at pagkamit. Kapag isinulat mo kung ano ang gusto mo, ng detalyado, na may mga numero, petsa, lugar, tao, emosyon, huminto ka sa pagiging isang mangangarap at nagiging isang arkitekto ng iyong kapalaran. Ang pinakamakapangyarihang aspeto ng prosesong ito ay nagdudulot ito ng agarang pagbabago. Kapag alam mo ng eksakto kung ano ang gusto mo, ang pagsasabing hindi sa kung ano ang hindi nakakatulong sa iyo ay nagiging natural. Ang mga relasyon na nagpapahina sa iyo, ang mga trabaho na hindi gumagalang sa iyong pananaw, ang mga proyekto na walang kinalaman sa iyong mga pagpapahalaga, lahat ng ito ay nawawalan ng kapit.
Dahil ang kalinawan ay kumikilos bilang isang salaan. Pinoprotektahan ka nito mula sa pag-aksaya ng enerhiya sa mga direksyon na hindi humahantong kung saan mo talaga gustong pumunta. At ang hamon ay simple, isulat ng detalyado kung paano magiging ang iyong perpektong araw kapag nakamit mo na ang buhay na iyong hinahangad. Saan ka gigising? Ano ang nararamdaman mo kapag binuksan mo ang iyong mga mata? Sino ang nasa tabi mo? Ano ang iyong unang obligasyon sa araw? Magkano ang kinikita mo bawat buwan? Paano mo ginugugol ang iyong oras? Kung mas konkreto at tiyak ang larawang ito, mas magtatrabaho ang iyong subconscious upang ilapit ang iyong katotohanan sa senaryong iyon. Dahil sa huli, hindi ang laki ng iyong pagnanais ang gumagawa ng pagkakaiba, kundi ang kalinawan kung paano mo ito nakikita. Ang mga malabo ang pagnanais ay nabubuhay ng nawawala. Ang mga may malinaw na pagnanais ay lumilikha ng landas. Mayroong isang karaniwang tema sa lahat ng mga taong nakarating ng malayo, wala sa kanila ang nakaligtas mula sa mga pagkadapa, saradong pinto, at mga sandali kung kailan tila nawala ang lahat. Ang pagkakaiba ay wala sa kung sino ang nadadapa o hindi, kundi sa kung sino ang nagpasya na bumangon at, higit sa lahat, sa kung sino ang nakakabangon ng may mas malakas na lakas kaysa sa mayroon sila bago ang pagkadapa. Matindi itong naranasan ni Napoleon Hill. Apat na manuskrito niya ang tinanggihan ng mga malalaking publisher na sinasabing walang merkado para sa kanyang mga ideya. Isipin mo ang paulit-ulit na pagkarinig niyan pagkatapos mag-invest ng oras, enerhiya, at pag-asa. Sinuman ay maaaring nagpakahulugan sa mga pagtangging iyon bilang isang sentensya ng kabiguan. Ngunit hindi hinayaan ni Hill ang kanyang sarili na huminto. Sa halip na ibaon ang kanyang mga isinulat, binago niya ang mga ito ng may mas malaking dedikasyon, na para bang sigurado siya na libo-libong tao ang kailangang magbasa nito. At pinatunayan ng panahon na tama siya, dahil ang mga ideyang iyon, nang mailathala, ay nagbago ng buhay sa buong mundo. Ang ugaling ito ang tinatawag ng agham na resilience o katatagan. Ipinapahiwatig ng mga pag-aaral mula sa University of Pennsylvania na ang kakayahang makayanan ang pressure ay isa sa pinakamalaking pagkakaiba sa pagitan ng mga nagtatagumpay at ng mga sumusuko. Hindi ito katalinuhan, hindi ito talento, hindi ito karisma, ito ang lakas upang magpatuloy kahit tila sinasabi ng lahat ang kabaligtaran. Para bang sinusubukan ng buhay ang katatagan ng iyong pananaw, nagtatanong kung handa ka talagang bayaran ang presyo para sa iyong hinahangad. Isaalang-alang ang halimbawa ni Pele. Ipinanganak siya sa isang mahirap at naghihikahos na realidad ng walang mga yaman. Naglalaro siya ng soccer ng nakapaa, humarap sa mga pinsala, batikos, at mabibigat na responsibilidad kahit noong bata pa siya.
Madaling sumuko, umayon sa mga pagsubok. Ngunit sa bawat pagkabigo, tumugon siya ng may mas matinding pagsasanay, mas disiplina, mas matinding pagpupunyagi. Hindi lang siya naglalaro ng soccer, naglalaro siya para sa kinabukasan na pinaniniwalaan niyang taglay niya. At ito mismo ang kaisipang naghihiwalay sa mga nangangarap lamang mula sa mga nag-iwan ng pamana. Ngayon, isipin ang sarili mong buhay. Ilang ulit ka nang nakaramdam ng pagkabigo matapos tanggihan? Ilang ulit ka nang naniwala na ang isang pagkabigo ay patunay na kulang ka sa kakayahan? Ang totoo, ang pagkabigo mismo ay walang kabuluhan. Ang nagbibigay kahulugan sa isang pagkadapa ay kung ano ang pipiliin mong gawin dito. Ginagamit ng ilan ang sakit bilang panggatong, ginagawang dahilan para lumago ang bawat hindi. Habang ginagamit naman ito ng iba bilang dahilan para sumuko. Hindi pinapalakpakan ng mundo ang mga hindi nadadapa, ngunit labis nitong ginagalang ang mga, kahit sugatan, ay bumabangon at nagpapatuloy. Madalas sinabi ni Napoleon Hill na ang bawat pagkatalo ay nagtataglay ng binhi ng katumbas na benepisyo. Hindi lang ito isang magandang pahayag, isa itong estratehiya sa buhay. Kapag hinarap mo ang pagtanggi bilang tulak sa tamang direksyon, ang bawat balakid ay nagiging bahagi ng proseso. At, nakakatuwa, sa puntong ito maraming tao ang sumusuko, na naniniwalang ang hirap ay tanda na hindi na sila dapat magpatuloy, gayong sa totoo lang, ito ay ang huling pagsubok bago ang mahalagang pagbabago. Hindi nagkataon lamang na ipinapakita ng malalaking pag-aaral sa psikolohiya na ang mga taong may matibay na loob ay nagpapakita ng mas mataas na kagalingan, mas matinding motibasyon, at maging mas magandang resulta sa pananalapi sa katagalan. Hindi sila mas kaunti ang sugat, hindi sila mas kaunti ang pagdurusa, ngunit naiiba ang kanilang pakikitungo sa sakit. Ginagawa nilang paalala ang peklat na kaya nilang tiisin ang higit pa sa inaakala nila. At, sa bawat pagkakataon na mangyari ito, lumalakad sila ng may pananalig na hindi matututunan sa mga libro, kundi makukuha lamang sa pamamagitan ng pagsasanay. Kaya, kapag tiningnan mo ang iyong paglalakbay at natanto kung ilang ulit ka nang tinanggihan, kung ilang ulit ka nang isinantabi, tandaan na hindi ang pagkadapa ang nagtatakda ng iyong kapalaran, kundi kung paano mo pipiliing reaksyonan ang mga ito. Dahil ang buhay ay laging maglalagay ng mga hamon sa harap ng mga nagnanais lumago, ngunit tanging ang mga nagpapalit ng sakit sa enerhiya, pagkabigo sa pagkatuto, at bawat hindi, sa karagdagang patunay na sila ay nasa tamang landas ang makakarating sa tuktok. Ito ang kaisipang nagpapahinto sa mundo at nagpapabatid, nariyan ang isang taong hindi lang nangangarap kundi hindi sumusuko hangga't hindi niya nakikita ang kanyang mga pangarap na nagiging katotohanan. Isa sa pinakamalaking bitag na humahadlang sa mga tao ay ang paniniwalang kailangan nila ng panlabas na pag-apruba upang tuluyang kumilos. Ilang ulit mo nang sinabi sa sarili mo, kapag na-promote ako, saka ko mararamdaman na handa na ako, o kapag may mahalagang taong naniwala sa akin, saka ko sisimulan ang aking proyekto.
Ang paghihintay na ito ay isang mabagal na lason, dahil inililipat nito sa mundo ang responsibilidad ng paniniwala sa kung ano ang dapat nagmumula sa loob mo. Sinabi ni Napoleon Hill na ang mundo ay naniniwala lamang sa mga unang naniniwala sa kanilang sarili. Ito ang esensya ng aktibong pananampalataya, ang pananalig na nauuna sa anumang patunay. Lubos na naunawaan ito ni Bill Russell, isa sa pinakadakilang pangalan sa basketball. Hindi siya naghintay sa huling busina upang makaramdam na isang kampiyon. Pumasok na siya sa court na may tindig ng isang taong alam na iyon ang kanyang lugar. Naglakad siya, nagsalita, at kumilos na parang isang panalo bago pa man kumpirmahin ito ng anumang scoreboard. At ito mismo ang naunang pananampalataya na naging dahilan upang hindi siya mapigilan. Dahil kapag patuloy kang naniniwala, ang iyong katawan, ang iyong boses, ang iyong mga desisyon ay umaayon sa paniniwalang iyon at ang tagumpay ay nagiging natural na bunga. Pinatunayan din ni Napoleon Hill ang prinsipyong ito sa kanyang buhay. Sa kanyang karera, humarap siya sa matinding batikos, personal na pag-atake, at kawalan ng paniniwala mula sa lahat ng panig. May mga sandali na halos mawala ang kanyang pananampalataya. Siya mismo ang umamin na nagduda siya kung ang kanyang mga turo ay tunay na universal na batas o simpleng magagandang ideya lamang. Ngunit, sa sandaling natanto niya na kung hindi siya maniniwala noon, walang maniniwala sa huli, gumawa siya ng desisyon. Nagsalita siya ng may higit na sidhi, nagsulat ng may mas matinding pasyon, at naglaan ng mas maraming enerhiya sa kanyang mga mensahe. At ang kilos na ito ng unang paniniwala, kahit na walang anumang sa paligid ang nagkumpirma nito, ang naging punto ng pagbabago sa kanyang buhay at sa kanyang trabaho. Kinukumpirma ng agham ngayon ang itinuro na ni Hill. Ipinapakita ng mga pag-aaral sa neuroscience na kapag inuulit mo ang mga positibong pag-isip ng may pananalig, nabubuo ang mga bagong koneksyon sa utak. Sa madaling salita, literal mong binabago ang iyong utak upang mas maniwala sa iyong sarili. Para bang ang bawat pagpapatibay ay isang ladrilyong inilalagay sa pagbuo ng isang mas matatag na pagkakakilanlan. At kapag tumibay ang pagkakakilanlan na ito, nagliliwanag ito sa tono ng iyong boses, sa katatagan ng iyong tindig, sa kislap ng iyong mga mata. Nagsisimulang makita ng iba sa iyo kung ano mismo ang napagdesisyunan mong paniwalaan. Ngunit dito lumilitaw ang isang karaniwang pagtutol, paano kung hindi ako nakakaramdam ng kumpiyansa? Paano kung ilang ulit na akong tinanggihan, kaya hindi na ako makapaniwala sa sarili ko? Malinaw ang sagot, ang pananampalataya ay hindi nagmumula sa mga resulta, ang pananampalataya ay nagmumula sa desisyon. Hindi mo kailangang maghintay na maging handa upang maniwala. Ito mismo ang pagkilos ng paniniwala ng maaga na naghahanda sa iyo para sa susunod. Hindi kailangan ng mundo ang perpekto, kailangan nito ang pananalig. At ang pananalig ay maaaring sanayin.
Tulad ng isang kalamnan, habang mas marami kang pagsasanay, mas nagiging matibay ito. Kaya, narito ang isang hamon na maaaring lubos na magpabago sa kung paano mo nakikita ang iyong sarili at kung paano tumutugon ang mundo sa iyo. Sa loob ng 21 magkakasunod na araw, tuwing umaga, ulitin ng malakas ang tatlong parirala na nagpapahayag ng pagkakakilanlan na nais mong isabuhay. Hindi bilang maluwag na salita, kundi bilang deklarasyon ng kung sino ka na. Sabihin, halimbawa, ako ay may kumpiyansa. Ang aking pananaw ay mas malaki kaysa sa aking mga takot. Ako ay isang lumalagong puwersa. At huwag lang magsalita. Damhin mo ito. Huminga ng malalim, ituwid ang iyong tindig, magsalita na parang isang taong nabubuhay na sa katotohanang ito. Maaaring tila walang kabuluhan ang simpleng ehersisyong ito, ngunit malalim ang epekto nito. Sa loob lamang ng ilang araw, mapapansin mo ang banayad na pagbabago sa tono ng iyong boses, sa paraan ng iyong paglalakad, at maging sa kung paano nagsisimulang tumugon ang mga tao sa iyo. Dahil ang enerhiya ng paniniwala sa sarili ay nakakahawa. Lumalagpas ito sa katahimikan, nararamdaman ito bago pa man masabi ang mga salita. At kapag nangyari ito, may isang pambihirang bagay na nahahayag, nagsisimulang tratuhin ka ng mundo ayon sa kung ano ang napagdesisyonan mong maging. Hindi ito mahika, ito ay pagkakaugnay sa pagitan ng kung sino ang pinaniniwalaan mong ikaw at kung paano mo ipinapakita ang iyong sarili sa mundo. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakasalalay sa paghihintay ng panlabas na patunay. Ang tunay na kapangyarihan ay nakasalalay sa pagiging buhay na patunay ng iyong pinaniniwalaan. Ganito nilabanan ni Napoleon Hill ang kawalan ng paniniwala, ganito naging alamat si Bill Russell, at ganito mo mababago ang iyong buhay. Dahil kapag naging hindi matitinag ang paniniwala sa sarili, walang batikos, pagtanggi, o balakid ang makakapigil sa isang tao na makamit ang kanyang ninanais. Sa huli, yuyuko ang buong mundo sa lakas ng mga unang naniniwala. May isang tahimik, ngunit mapagpasyang elemento na naghihiwalay sa mga nagtatayo ng pangmatagalang resulta mula sa mga nabubuhay lamang sa mga dagliang sigla, disiplinang emosyonal. Hindi sapat ang mangarap ng malaki, hindi sapat ang sumulat ng mga layunin, hindi sapat ang maniwala sa iyong sarili. Lahat ng mga hakbang na ito ay nagiging marupok kung hindi natututo ang isip na pamahalaan ang mga sarili nitong impulses at manatiling nakatutok kapag sinisira ng mga emosyon ang proseso. Sinabi ni Napoleon Hill na sinumang hindi namamahala sa kanyang sariling isip ay hindi makakapamahala sa anuman. At ang pariralang ito ay umaalingawngaw ng malakas dahil tiyak na sa maliliit na pang-araw-araw na pagpili nabubuo ang kapalaran. Ilang ulit ka nang gumawa ng padalos-dalos na desisyon dahil lang sa kinakabahan ka. Ilang ulit ka nang sumuko sa isang plano dahil mas malakas ang takot.
O hinayaan mo bang lumipas ang isang pagkakataon dahil nilamon ka ng pagdududa? Ang totoo ay karamihan ng mga tao ay natatalo hindi dahil sa kakulangan ng kakayahan, kundi dahil sa kakulangan ng emosyonal na balanse. Malinaw na ipinapakita ito ng agham, ibinunyag ng mga pag-aaral na inilathala ng Stanford University na ang mga taong may kakayahang ipagpaliban ang agarang kasiyahan, tulad ng sa sikat na eksperimento ng marshmallow, ay nakaranas ng mas malaking tagumpay sa akademya, mas magandang kondisyon sa pananalapi, at maging mas mataas na antas ng kalusugang pisikal sa buong buhay nila. Ang tila isang detalye, ang paghihintay, ang pagkontrol ng isang impuls, ay, sa praktika, isa sa pinakamabisang susi sa kasaganaan. Hinarap din ni Napoleon Hill ang hamong ito. Nagkaroon ng yugto kung kailan halos sirain ng pampublikong kritisismo ang kanyang reputasyon. Marami ang nag-akusa sa kanya na isa lamang siyang mangangarap na nagbebenta ng ilusyon. Mayroon siyang lahat ng dahilan upang mag-react ng marahas, upang sumuko, o maging upang atakehin ang kanyang mga kalaban. Ngunit sa halip, pinili niya ang estratehikong katahimikan. Nagpasya siyang ilaan ang kanyang enerhiya hindi sa walang kwentang pagtatalo, kundi sa mas maraming pagsusulat, pagpapalakas ng kanyang mensahe, at pagpapatunay sa kanyang sarili sa pamamagitan ng mga resulta. Ang pamamaraang ito ay nangailangan ng napakalaking pagpipigil sa sarili, at ito mismo ang emosyonal na pagkontrol na nagpabago sa mga pag-atake tungo sa panggatong upang abutin ang mas maraming tao. Isang halimbawa mula sa mundo ng sports ang naglalarawan din sa katotohanang ito. Isipin si Michael Jordan. Hindi siya palaging ang kinikilalang manlalaro na kilala ng mundo. Sa kanyang karera, humarap siya sa matinding pagkatalo, mabigat na kritisismo, at maging sa pagtanggal mula sa mga seleksyon ng koponan. Ngunit ang pagkakaiba ay nakasalalay sa kung paano siya tumugon. Ginamit niya ang bawat pagkabigo bilang motibasyon upang mas magsanay, hindi upang lumubog sa kawalan ng pag-asa. Ang disiplinang emosyonal na ito ang nagbigay daan sa kanya upang baguhin ang panandaliang pagkabigo tungo sa makasaysayang tagumpay. Ngayon, tingnan ang iyong sarili. Ilang ulit mo nang sinabotahe ang sarili mong proyekto dahil hindi mo alam kung paano harapin ang pagkabalisa. Ilang ulit mo nang hinayaan ang galit, pagdududa, o kalungkutan na nakawin ang enerhiya na sana ay nagamit upang bumuo ng isang bagay. Paano kung, sa halip na otomatikong mag-react sa mga emosyon, natuto kang baguhin ang mga ito sa nakatuong lakas? Ito ang natatanging salik para sa mga nagtatayo, hindi lamang ng isang sandali ng kaluwalhatian, kundi ng isang buong buhay ng mga tagumpay. Ang pagkontrol sa emosyon ay hindi nangangahulugang pagtigil sa pakiramdam sa mga ito. Nangangahulugan ito ng pakiramdam sa mga ito at patuloy na pagpili ng pagkilos na nagsisilbi sa iyong layunin. Parang paghawak ng timon sa gitna ng bagyo, naroon ang hangin, naroon ang mga alon, ngunit ikaw ang nagpapasya na panatilihin ang direksyon.
Binansagan ni Hill itong disiplina sa pag-isip at pinatunayan niya na kung wala ito, ang bawat tagumpay ay lumilipas lamang. Kinukumpirma ito ng agham, ipinapakita ng pananaliksik sa positibong psikolohiya na ang mga taong may mas mataas na emosyonal na katalinuhan ay hindi lamang nakakamit ang mas malaking tagumpay sa pananalapi, kundi nagpapahayag din ng mas mataas na antas ng kaligayahan at kalidad ng buhay. Narito ang isang praktikal na hamon: sa loob ng 7 araw, bago gumawa ng anumang mahalagang desisyon, huminga ng malalim ng tatlong beses at tanungin ang sarili: "Ang pagpipiliang ito ba ay maglalapit sa akin o maglalayo sa akin mula sa aking pinakamataas na layunin?" Ang simpleng gawin na ito ay lumilikha ng puwang sa pagitan ng simbuyo ng damdamin at pagkilos, at sa puwang na iyon lumilitaw ang tunay na kapangyarihan. Dahil kapag nasusupil mo ang sarili mong damdamin, hindi mo lang nagagabayan ang iyong buhay ng mas malinaw, kundi nakakakuha ka rin ng respeto, tiwala, at paghanga mula sa lahat ng nakapaligid sa iyo. Tumutugon ang mundo sa mga nagpapamalas ng balanse, dahil ang balanse ay isang tanda ng pamumuno. At ang pamumuno sa sarili ang unang tagumpay na nagbibigay daan para sa lahat ng iba pa. Ang mundo ay umuugnay hindi sa kung ano ang iyong pinapangarap pang makamit, kundi sa kung paano mo pipiliing iposisyon ang sarili mo ngayon. Ang kalinawan, katatagan, disiplina sa damdamin, at tiwala sa sarili ang mga haligi na nagpapalit ng anumang pangarap sa konkretong katotohanan. At ngayon na naunawaan mo na ang prinsipyong ito, handa ka nang umakyat ng isa pang hakbang sa iyong paglalakbay sa karunungan, upang maging mas mahusay ng 1% kaysa sa iyong sarili ngayon. Ang susunod na video ay nasa iyong screen na, naghihintay sa iyo. Pinasasalamatan kita sa pagsama sa akin hanggang sa sandaling ito, at inaasahan kong makita ka sa susunod na video.